Usap-usapan ang pagkaaresto ng fitness influencer, professional boxer at powerlifter na si Stephanie Stefi Cohen sa Miami noong Martes. Kinasuhan siya ng illegal access sa isang computer, sexual cyber harassment, criminal mischief at resisting arrest. Ayon sa mga otoridad, noong March 2022 ay nakuha ni Cohen ang laptop ng kanyang ex-boyfriend na naiwan sa kanyang bahay. Nakuha niya ang password at ninakaw ang mga hubad na larawan ng bagong girlfriend nito at ipinadala sa isang group chat upang ipahiya. Inireklamo si Cohen na may mahigit 1 milyong followers sa Instagram noong Nobyembre nang tangkain siyang damputin ng mga pulis sa kanyang bahay sa Coconut Grove. Siya'y tumanggi at nanlaban. Pero sa kalaunan siya'y naaresto rin at dinala sa Turner Guilford Knight Correctional Center. Nakalaya siya noong Miyerkules matapos magpiyansa ng $3,300. Ipinagbawal siyang lumapit sa kanyang ex-boyfriend at sa bagong girlfriend nito. Nakatakda siyang humarap muli sa korte sa June 27. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News 5.